John Riel Casimero minura ang dating coach na si Memo Heredia matapos tawaging retarded ang kapatid. Kamakailan lamang ay nag-repost ang M P Promotions President na si Sean Gibbons ng video ng magkapatid na Casimero na sumasayaw. So nagkomento diyan ang dating strength and conditioning coach ng former three-division world champion Angas ng Pinas John Riel Casimero sa Amerika na si Memo Heredia. Ayon sa komento niya, sa lahat daw ng mga boksingerong nahawakan niya, kay Casimero daw nasayang ang oras at pera niya. Tatlong magagandang panalo nga daw ang napagtagumpayan ni Casimero, na siya daw ang humahawak bilang strength and conditioning coach. Pero nasira pa din daw ang kariyer ni Casimero dahil daw sa kapatid nito. So hindi lang pala si Sean Gibbons ang may issue kay Casimero, kundi pati din pala itong si Memo Heredia, galit din sa magkapatid. So sinagot nga po ni Casimero ang sinabi ni Memo sa kanya. So minura nga po ni Quadro Alas itong dating strength and conditioning coach niya. Memo, ang dami mong hawak ng mga Pilipino boxers, nagtagumpay ba, lumakas ba, F U. Pero marami din po ang nanghihinayang kay Casimero dahil malaki daw talaga ang potensyal nito na maging fourth Division World Champion kung nasa pangangalaga pa din daw ito ni Sean Gibbons. Sa ngayon, wala pa rin pong balita kung kailan makakabalik si Casimero sa itaas ng ring, gayong wala pa rin po itong promoter.